Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo, muli nga tayong nagbabalik dito sa The Hideout dahil meron tayong nabalitaan na meron silang bagong menu sa kanilang fried chicken wings. At ito nga ang Bicol Express, dinakdakan, kaldereta sa gata, masala, sili tamarind, pares flavor, sweet tamarind, at peanut sauce. Biruin nyo yun, binigyan nila ng kakaibang twist ang kanilang mga chicken wings dito. Kaya syempre, di na namin pinatagal yan at titikman na natin to.
So ayun na nga guys, muli tayo nagbabalik dito sa The Hideout dahil meron silang bagong pinagmamalaki at kakaibang mga flavor ng mga chicken wings dito. Makikita niyo yan, oh.
Chicken wing pero Bicol Express ang flavor. Mm.
Ang sarap. Hindi masyado. Hindi ganun masyado.
Ito.
Yung anghang niya, kayang-kaya.
Lasa. Sarap.
Ano ba yung flavor niya? Lasang peanut nga. Lasa sa chicken na peanut.
Mm. Mm, kaldereta. Na may ano, carrots, ayan, sibuyas, bell pepper. Express. So ito ngayon guys, titikman natin yung kanilang dinakdakan flavor. Ayan oh. So kakaibang flavor ng chicken wings. Biruin mo, dinakdakan, ipi-flavor ng chicken wings, di ba? Kakaiba, dito lang yan sa The Hideout. So ano pa hintayin, tikman na natin to. Hmm. Panalo, sarap. Ang sarap ng ano, onion, saka ano, dinakdakan na dinakdakan talaga yung flavor guys. Panalo. Ano? Kaya ko ubusin lahat to eh, kasi ang sarap talaga. Panalo. Pwede pulutan.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!
Rosales eh.